Hi po! Kuhanan ko lang ng video to. Ang ganda kasi. <laughs> 'Di ba? Ang ganda ano po? Dalawa sila. Andun pa. Oh. Ang ganda niya. And syempre, yung mga gifts po doon. No? Konti pa din. Malapit na yung Christmas party nila pero konti pa din. Mahina yung mga nagbibigay ngayon. <laughs> Imbes na doon po siya ilagay, dito na lang po sa parteng to kasi daanan po siya. So, makakaharang. Pero dito talaga ako maganda. <laughs> Oh, diba? Ang cute eh. Ang ganda. Sige po. Thank you.